Hello, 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 hello mga kananay! So for today's video nga ay nag-crave naman tayo sa spaghetti. Bali, ang ini-imagine ko ngang lasa ng spaghetti is yung mapaminta, ma-cheese, at saka may gatas. At biniro ko nga si Chengwa, ang sabi ko eh, baka naman pwede din siyang magpa-pizza kahit angels lang. Ang banat ba naman sa akin eh, abe 1,000 din eh kayon. Sayang, akala ko naman mauuto ko na. Hindi ko pala mabibigla. Kaya din naman malakas ang loob ko ng mag-spaghetti. Kasi alam ko yung mga ibang sahog meron naman dito sa bahay. Ang kailangan na lang idagdag is yung mushroom at yung main ingredients na pasta at spaghetti sauce. O di ba yung pa talaga yung nawala. So ayan na nga, inumpisa na natin maghiwa-hiwa ng mga kailangan nating pangsahog, sibuyas, hotdog at yung mushroom. At nagdikdik na rin tayo ng bawang, dapat ganito kabilis. At umpisahan na rin natin ang mabilis ang paggisa. Siyempre, unahin natin ang sibuyas, isunod naman natin ang bawang. Ilagay na rin natin ang hotdog, sabay-sabay na nating lutuin. At sinunod ko na rin nga itong giniling, tapos sinunod ko na rin itong mushroom. Tapos sinaluan ko rin ng corned beef para mas malinamnam. Yung Delimondo nga pala ang gamit ko. Delimondo, baka naman. Ay grabe, joke lang po. Tapos nilagyan na rin natin ng mga pampalasa, dashida, magic sarap, patis, asin, at ang paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Bahagya ko nga rin pala siyang tinubigan para nga kakoy hindi dumikit sa ilalim. At masungkot siya tong mga sangkap natin. Yung medyo natutuyo na nga ay hinulog ko na rin tong spaghetti sauce. Nilagyan ko rin siya ng gatas na nakita ko dito sa ref. At hinalo-halo ko lang at sinunod ko naman tong melted cheese. Diba yan? Nabubulol-bulol na ako at itong banana ketchup na rin. Habang nagigisa nga tayo, sinabay ko na rin pakuluan tong pasta natin dito sa kabilang burner. Para kako, sabay na silang maluto. At medyo matigas pa nga tong pasta natin, kaya nilagyan ko naman ng parmesan cheese yung ginawa kong sauce at hinalo-halo natin. Ito nga pala yung pinaka-last ingredients na nilagay natin. So, titikman na natin. Depende sa'yo kung natatabangan ka ba, kulang sa tamis, kulang sa paminta. Depende sa panlasa ng nagluluto. Yung pasta nga pala natin, habang pinapakuluan ko ay nilagyan ko na ng mantika at ng asin para may lasa din yung pasta natin. At yan nga, nanghingi na ako ng tulong para isalin tong pasta. Mahirap din kasi tong isasalin mo tapos magbibideo ka pa. Eh dadalawa lang yung kamay ko, kulang pa ng isa. At eto nga, tikiman time na. Pasensya na po kayo sa background nung kusina ko ha. Magulo po eh. Mamaya pa ang linisan pagkaluto syempre.
Sarap na. Nasa tumalab na yung paminta. Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na food trip. Don't forget to like, share, and follow. Paalam!